Ayan, subukan natin si Rusi. Uh, bali ang uh, punta natin Quezon Province. Galing tayo dito sa Quezon City. Ayan, biyahe tayo. Try natin kung uh, gaano kalakas sa gas. Bali naka-full tank tayo ngayon dito sa ayan, Flying V. Okay. Go! Ayan, entering na tayo ng uh, papuntang uh, Bicutan na. Bali, ano na tayo? Dito na tayo sa gilid ng Skyway. Oh. Okay, dito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. Dito na tayo sa Santo Tomas. Yan. Ah, bali, i-try natin kung uh, bali wala sa kanya yung eighty K P H. Subok lang ng bahagya. Okay, nandito na tayo sa Quezon Province. Bali, ito na yung uh, boundary ng uh, Laguna at saka Quezon. So, pagpasok, pagpasok ko dito, ayan, Tiaong Quezon na yan. Ayan, yung mayor dito ng Tiaong Quezon. May nag, uh, picture-picture na rin dito. May nagbibideo din ng mga nadaan dito. So, Pag may nakita tayong gasolinahan dito sa Tiaong Quezon, karga na tayo para malaman natin kung ilang uh, litro ang uh, kinain itong motor na ito at uh, kung ilang kilometers. Okay, go! O yan, magkakarga na tayo. Bali na dito na ako sa, ano ito? Lusakan, ano? Lusacan, Tiaong Quezon. Ayan, kinakarga na natin kung gaano yung uh, nakain niyang gasolina. Bali, unleaded to. Quezon City to Tiaong Quezon. Sobrang tipid naman ito. Parang mapupuno na, wala. one hundred four. O M G, oh. Mag-ilan yan? one hundred ten. Oh, papuno na, ano, oh. Pinultang ko yan sa Manila, sa Quezon City. Grabe, ang tipid. Sabagay, hindi ko masyadong pinipiga. Dandahan lang. O, ano, mga one hundred yun. Tama na, one twenty. O, ito yung katotohanan. Hindi ako nagsisinungaling mga bes. O, yan, o. one hundred twenty point seven. So, titingnan natin yung ating uh, natakbo. seven hundred forty. So, titingnan ko pa kung uh, ilan yung dati nung ako'y nasa Quezon City. Okay, cut muna ako ha. O, bali ang nagkarga ito si Vincent dito sa gasolinahan na ito. Bali N T N. Dito sa Lusacan, uh, Tiaong Quezon. Okay, maraming salamat ha dun sa pagkagamot. Okay, nandito na si uh, Rusi Surf. Dito sa aking uh, resort, nandito na ako ngayon. Dumating na ako ngayon dito. So, bali yung uh, naging ano ko lang, one hundred ten kilometers. Uh, wala pa halos dalawang litro, bali one point nine eight lang yung uh, nagamit. Kaya naka-full tank na ulit siya. So, sobrang tipid niya. Okay, nakarating na siya rito ng maayos at uh, okay na rin kahit na sabihin matipid man o sa malakas ito sa gas. Ang mahalaga, ligtas na nakarating dito. Okay, pasok na tayo.